Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue, para maging maayos ang diskarte pag ikaw ay nananalo.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:40 ng hapon may ikakatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Dapat at laging masinop ka sa iyong panalo, huwag magbabalato para makaiwas na makuhanan ng oras na swerte.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Green ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil magbibigay siya ng kamalasan para ikaw ay matatalo, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan.
Leo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte para makapanalo.
Virgo, Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig gumawa ng pagyayabang, dadalan ka nila ng mga kamalasan para ikaw ay matatalo.
Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 47 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 42 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player masyadong mabango ang amoy o mabaho dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo.
Ang dapat mong iwasan ay kulay orange dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil kamalasan para sa iyo ang matalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo at sa player na madaldal.